Sa mundo ng mga tao. Sa'yo, ano nga ba ang mundong meron tayong mga tao? Isang nakapanlulumong katotohanan na nandito tayo sa mundo ng tao, kung saan halos lahat ng tingin nila sa sarili nila ay mga perpekto. Sino nga ba ang nilikhang perpekto? Maliban na lang kung ang pinangalan sa'yo ay perpekto. <laughs> Ang hirap makipagsabayan kasi halos lahat matalino. Yung para bang mga naglalakad na libro o dili naman kaya'y yung bagong uso, yung si Google. Sobra na talagang makabago ang mundo. Baka nga isang araw, hindi nakagulat-gulat kung pagmulat ng ating mga mata, mukha na tayong estranghero dito sa tinatawag nating mundo ng mga tao. Ikaw, anong masasabi mo sa makabagong mundo na meron tayo?